Hapit na ta maka home run sa lungsod sa Tuburan. But first, let's hit the road and go back sa mga destinasyon nga atong naadtuan na. Lamian nga kape gikan sa ilang farm hangtod na sa coffee shop. Na-amaze sab ta sa kadako sa karaang Dao Tree. Gikan sa yuta, we went up sa tumoy sa Atabay Peak.
And now, water fun ta! Let's go with the flow and discover the beauty of Molobolo Cold Spring ug ang Blue Hole Spring. Tara, manlaag lokal ta!
Musuroy og musuporta sa mga lokal nga pinangga. Katahom ug abunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 lokal. Ikaw ug ako manlaag ta. La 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 ang lokal. Uban ta dungan sa kalambuan.
Mm.
Joe, grabe jud ang kainit karong panahon, no? It's sizzling hot in here. Mao na nga naa tay mga iced coffee gikan sa Tuburan Cafe.
Wow, it's Spanish latte for me.
Ako sa Spanish latte.
Wow, what ang nagsabot. <laughs> Spanish, mi habla, mi, mi amigo, mi amiga, ni lami, ni kape.
<laughs> Mi kape, mi Tuburan Cafe.
<laughs> No.
<laughs> Lami, no?
No. <laughs> Yes, before ta mo maligo dire sa nindot kay nga background nato. It's a spring actually, one of the attractions dire sa lungsod sa Tuburan. And we call it
Molobolo Spring.
right. R-
Kay tungod naa ta nahimutang karon sa barangay Molobolo.
Molobolo. Okay, very good, no? Duha ni kay ilang swimming pool. Mahug ang murag swimming pool. <laughs> Pero tubig gihapon eh, nagtubod padung na dito sa kadagatan.
Diri nga pool kay designated ni siya f- para sa mga bata kay it's na siya three feet nga gilawmon.
Oo. Oo, tulo ka tiil.
Yes.
Dito sa Pikas, seven feet sa dito. So sa mga adults, ang mga dito, mga mga gifted sa height.
Alom-lom sad.
<laughs>
Sama na to.
So, sa di pa ta maligo jud ato sa ning hudton.
Correct. Ay, naa pa tay wa masulti nila.
Unsa man?
Ang Barangay Molobolo nahimutang ni siya two kilometers away gikan sa ilang sentro sa Tuburan.
So dool-dool ra gyud kaayo, no?
Uh, it will take five to ten minutes sa imong pagbiyahe paingon dinhi sa Barangay Molobolo.
Oh. Abot na ka. Oh, of course, kapag ari mo dire, don't forget your extra shirt. <laughs>
Correct, kay naa ta sa Tuburan daghang tubod. So mangligo na ta sa tubod jaw.
Punta sana.
Ay, ma magilis ta.
Sa pagkakaron, gitinguha pa nga mapanindot ang dapit through a redevelopment project undertaken by the local government unit. Ug sa di magdugay, makita na gyud ang kinatibuk-ang katahom sa lugar. The cold spring water is channeled into the two main swimming pools built underneath the old trees. Siyempre, tungod sa mga tag-as nga kahoy, masalipdan ang mga pool gikan sa kainit sa adlaw. Pinaagi ini, mas masiguro ang kabugnaw sa tubig. Brrrr.
Siyempre, dunay mga tubo nga gibutang sa ilawom sa mga pool to keep the water flowing into the sea. It's important to note nga very economical ang paglaag dinhi. Enjoy ra ka with the nature, dili pa sakit sa bulsa.
This tourist spot is becoming livelier today than how it was during the peak of the travel lockdown.
Oh yes! The more, the merrier.
Hmm, pwede ra sab siguro the more the merrier, Jude.
Well, it's up to you. Pero seriously, kung daghan ang bisita, malipay gyud ang mga manindahay dinhing dapita.
Jude, nahurot na mo gyud atong kape, pero hapit na, pero murag gigutom na ko.
Ako hapit na. Yeah, ganahan ko makaog something.
Let's go. Na mga naninda dire.
Yeah, anita ni ate. Hi te, unsa nimo baligya te?
Salvaro.
Grabe, pangutan na siya yung pangalan, uy. <laughs>
Salvaro, unsa tong pangalan te?
Juby.
Hi, Ate Joby!
Unsa si Juby?
<laughs> Mga musta mi nimo?
Magkuan ta. Mag mag storytelling ta.
Oo.
Kumusta man imong kinabuhi diri sa Molobolo, Restubod?
Okay.
Ha?
<laughs> Okay ra.
Okay pa sa all right, ate? Pero te, di ba? Ni abot man tong pandemic.
Mm.
Nya, ngano, unsa nga wala, te?
Mm, wala gyud, wala gyud. Way income.
Ha?
Wait, zero income jud.
Walay income. Mm, zero income gyud pare pa sa habal-habal wa gyud.
Mao ba? Mm. Pero dili ka kabaligya di ani sa gawas.
Dili, dili gyud.
Kay di mo jud pa gawso no?
Lockdown.
Mm, na kuan.
Wala may laing matang sa panginabuhian, ana. Kani lang gyud for the longest time.
Pila na ka katuig nga namaligya dinhi og ing-ani ate?
Salbaro.
Six years, seven years.
Six years.
Uy, nahiya ko.
Human sa lockdown, kumusta man ato ang panginabuhian?
Okay, okay na.
Nabawi-bawi na.
Mabawi-bawi na.
Ate Ami!
Ate Ami, kamusta man?
Okay ra.
Dugay na sad ka dinhi nga namaligya, Ate Ami?
Ay sa aha mo sa ko.
Dugay na.
Okay, kumusta man ang imuhang negosyo? Gamayng negosyo dinhi sa Molobolo Spring.
Okay ra. Okay ra kayo.
Karon nga nibalik na ang turismo, kumusta ato ang kita?
Naa kita nagkakuan di gamay, di gid kay ingon dako.
Dako ba nigtabang sa atong pamilya, Ate Ami, atong makita ron dinhi?
Dako gyud.
Pangunsa man, pangkonsumo, pang eskwela.
O tanan.
Okay.
Yan no, pero at least ba makasuga ko ta no?
Mm.
Mm. Unsa may mga baligya nimo? Naay?
Kwek-kwek, tempura, hot cake.
Mhm. Tempura. Hot. Uy, napalig hot cake.
Hala kalami.
No ah, fishball.
<laughs> Yun dapat yun ay juice, no?
Naa pa.
Wow, tanan yun gisudlan. Unsa pa dire te? Na lechon wala.
Wala.
Ah, wala dai.
Sige, mga unsa ta.
Sige.
Mga unsa ta.
Mm.
Wow, unsa na wow.
So kana ha, kung nakalimot mo og dala og pagkaon, naa gyoy mga baligyang pagkaon dinhi. But always remember, clean as you go. Biyain ang imong way klarong uyab. Ayaw lang imong basura. Aw. Sa di pa magdugang og laing hugot line si Jao, mamalhin na ta sa lain pang body of water nga gipasigarbo dinhi sa Tuburan.
Blue world and blue.
Wow.
Hindi ako tingog, no?
Dili. <laughs>
Kapoy kay ikaw. <laughs> Di ka mosakay sa akong trip.
Oh, blue lagi ka. Blue mo shorts oh.
Nag-blue man sa imong t-shirt. Why? Oh, why?
Kay ana ta diri karon sa Blue Hole.
Blue Hole! Dry na. <laughs> Dry kaayo tong joke.
<laughs> Barangay San Juan ay mutang gyapon ta sa lungsod sa Tuburan.
Mm-mm. Laing water adventure na sad atong himuon karon kay dinhi sa Blue Hole, kabahin ni siya sa Adela River sa lungsod sa Tuburan.
In fact, sumpay gyud siya sa Adela River. <laughs>
Yes, gitawag siya og Blue Hole kay ato makitaan unya kay ang tubig jaw color blue.
Huh? Really?
Ya bughaw.
Oh.
Di ba blue is bughaw?
Aha. <laughs> Nya six feet daw siya ang iyang uh, gitason gikan sa dito sa pinakailawom nga bahin.
Yeah. Atong tan-awon mi murag nindot siya kayo. Hala uy, moadto na ta jaw uy kay nindot siya kay siya jaw. Dali dali dali, adto sa Blue Hole.
Asa ka pa dong?
Dali dali.
Kutasan lagi ka. <laughs>
More or less.
There are certain factors nga nung magkakolor na diha.
It's because nagsagol ang green and then blues, blue
Ano gitawag nato ang mga light spectrum, ayun na, na, na very scientific.
mm, oh. Reflection, reflection of the color.
Oo. Mm. Pero ang kanindot very clean ang tubig, ah, limpyo kaayo.
Yes.
So na-maintain gyud dire.
Lo, ganahan ko maging ano, Joe.
Ha? Gusto ka? O tara, dire ka gikan.
Mo dive ta. Oh, ganahan ko mo dive. Let's go!
<laughs> Ato na dito eh. Obviously, the spring got its name because of the color that the water projects sa mga mata sa tanang makabisita dinhi. Konektado kini sa gibantog sab nga Adela River. Blue is so cool to the eyes. Apan dili gyud ay Blue Hole ang orihinal nga pangan ining Wonder of Nature. Kay usa ka dakong isda ang naka-inspire sa iyang original name.
Uh, before gitawag na siya kung kugtungan kay ag kugtong is a kind of fish, so daghan kay na siya kugtong diri. So mao na gitawag siya kugtungan. Then later on, medyo nawala na pud to ang mga kugtong fish. So nakita man nga kaning ang ang tubig is very blue kaayo. Then na siya sa, sa ilawom ana siya mo siya nay hole, mo siya imbudo bitaw mo siya gitawag. So gitawag siya og blue hole karon na. O nga siyang tubig nga ka blue, then mo siya nay hole sa ilawom.
Matud sa mga sugilanon sa mga katiguangan, may ritual sa paghalad ang gihimo kaniadto alang sa kugtong. Kini aron malikay sab sila sa posibleng pag-atake sa isda ug malikayan ang aksidente sa dapit. Apan, ang nahibaw-an sa mga bisita nga among nakahinabi dinhi, ang Blue Hole Spring, usa ka dapit diin sila ma-relax.
Joe, naa na ta sa tunga-tunga sa Blue Hole.
Oo, samtang natay lapel.
Kauban na tong mga laag buddies nga sino si pangalan mo?
Christopher Gapuna po.
<laughs> Og si?
Christopher.
John Lemuel Villa.
Oh, mao ra to.
Ikapila na ninyong higayon nga nibisita dinhi sa Blue Hole?
<laughs>
Ako po murag ah, mga mga three times na siguro na ako.
Three times na.
Oo.
So sa sunod mo pag-visit, four times na, no? Oh, ikaw.
Halos everyday ko na diri.
Halos everyday gyud ka diri na ka nagpuyo. Mao na nimong sala dili.
Dili taga diri na ko sa lugar sa Tuburan.
Mm.
Halos everyday kay usay bored ko sa balay, ako ra usa.
Oo.
Unang usay everyday ko bugnaw.
Nganong ganahan gyud ka maligo pirmi diri?
Yun nindot sa view.
Relaxing kaayo.
Mm.
Relaxing.
Ikaw, unsa may masulti sa Blue Hole?
Kuan kay siya kanang murag stress reliever na pud ba.
Wow, stress reliever.
Mura stress reliever siya. Nga kuan nga spa.
Wow, okay. So imo gyud mudayo gyud ka diri.
Yeah, yeah.
Oh, Yaya Bunel, no? Oo.
Unya, so di na to dugayon pa, no? Kay naa naman gyud ta dinhi sa Blue Hole.
So maligo na ta.
<laughs> Mo maligo ta?
Maligo ta, mag-swimming ta.
Mo dive mo, mo dive mo.
Sige ha.
Mo dive ta.
Kita kita upat ha.
Kita, kita.
Kita mapat mo dive ta.
Sige, sige. One, two, three.
<laughs> Two, three, go! Okay, bye.
Oh, sila na.
Bye!
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Abi ninyo, no? Namin may lapel.
<laughs> Oh, di ba, di ba, di ba? Kamo lang.
<laughs> Bye.
Bye-bye.
<laughs> Wait.
<laughs> Eh, Joe, Joe, ikaw na ba, Joe?
Bye. Ang Blue Hole Spring, dili dapit nga angay kahadlukan. Apan gawas sa maka-chill nga talan-awon, daghang butang sab ang mahimo dinhi. Imagine yourself like Tarzan. Kapyot sa pisi, labyog, ambak! Oh! Para nimo extreme ra kayo ni. Ari na lang kasakay sa ilang bamboo raft.
Ug tungod tourist destination, nitumaw sab ang mga matang sa panginabuhian nga nakatabang sa mga lokal.
Ang among mga oh, constituent pod naa nay mga tindahan na naka nakakuan sila, nakahimog mga tindahan, mga ubang mga baligya, so nakatabang jud siya sa community. Ari na mo sa Blue Hole, nindot ang area, nindot ang lugar, nindot ang tubig, then dili mo mabalaka kung walay pagkaon, naa tay daghan pagkaon, lami nga pagkaon. Then ang mga people is very friendly, very accommodating, very affordable ra kaayo for only ten pesos ang entrance fee.
Sa pipila ka adlaw nga among paglibot sa Tuburan, di pa gyud paigo aron hingpit nga matuyok ang tanang bahandi nga makita sa lungsod.
Maglaag lokal na ta. Bisita mo sa Tuburan, daghan kay mong makat-unan ug daghan mong makit-an.
Ug nahuman na atong paglaag-laag ug ang atong pagsuroy-suroy dinhi sa lungsod sa Tuburan, Jaworski.
Mm, pero Jude Torres, magpabilin ang mga memories nga ato mo nasinati dire sa Tuburan tungod sa more than the destinations nga atong giadtuan, ato gyud nasinati ang ka-warm sa pag-welcome sa mga taga Tuburan, di ba?
Nunot ana, Jaworski, magpasalamat ta sa mga residente nga ni-embrace atong presence ug sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Tuburan.
Yes, and we will definitely come back here. Truly, Tuburan is a gem of the Midwest.
Mamalik jud ta.
Mamalik ta, no? Pero sa musunod nga episode nato, Jude Torres,
Excited ko kay We will go to Mindanao.
Mo na to kung manghawa ta diri sa Sugbo. Yes, truly.
<laughs>
<laughs> Manghawa ta temporarily kay mo bisita sa lungsod <laughs> sa Mindanao region na sa mga atong adtuan.
Unsa man ilahang mapaabot jaw sa atong mga lagan?
That you have to find out sa among pag-adto sa atong Mindanao
Escapade!
Busa ang mga kauban sa laag, tara!
Maglaag lokal na!
Musuroy og musuporta sa mga lokal nga pinangga. Katahom ug abunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ug ako manlaag ta. La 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 ang lokal. Uban ta dungan sa kalambuan.